Hi everyone! A few days ago ay may nagpost na nagsasabi na sarado na daw ang Quezon City branch ng Diwata Pares. Sa video na ito ay alamin natin kung totoo ang kwento na yon mismo sa may-ari ng Diwata Pares na si Deo Balbuena. Nandito tayo ngayon sa Quezon City branch ng Diwata Pares Overload at pakinggan natin ang sasabihin ni Diwata tungkol sa balibalita na sarado na daw ang Quezon City branch.
Time check tayo, alas nuwebe ng gabi. Anong petsa ngayon? June twenty-five, twenty twenty-four. So ang daming tao sa Diwata Pares Quezon City branch. Pasukin natin. Let's go. Ayan o, daming tao. Ano siya nagsabing sarado? Naku ha, gumagawa kayo ng bago niyong ano ha, eksena ha. <laughs> Bukas na bukas ang Quezon City branch natin.
Narinig natin yung testimony mismo kay Diwata at nakita niya na bukas na bukas pa rin ang Quezon City branch. Napaka-imposible na magsara ang Quezon City dahil bago at malinis yung gamit na talagang pasado sa sanitation. Isa pa ay moderno ang kitchen sa Quezon City branch ng Diwata Pares kaya walang dahilan para magsara ito. Sa umaga naman ay sobrang dami din ng tao at bukas pa din sila. Sa pagkakaalam ko ay hindi twenty-four hours kumpara sa Pasay itong sa Quezon City nila. Pakitama na lang kung mali, pero sa pagkakaalam ko ay may oras sa umaga na sarado sila. Doon yata nakita ng isang netizen na tila sarado ang Quezon City at kaya niya kinuhaan ng picture at inilagay sa social media at nilagyan ng title na sarado na ito. Kung anumang post na kumakalat sa internet ay hindi ito totoo at gawa-gawa lamang ng naninira sa kanya. Sa tingin ko ay nasagot na yung tanong ng lahat at nakita naman natin na bukas na bukas yung Quezon City branch ng Diwata Pares. Hindi magsasara tong branch na ito dahil maganda yung gamit at talagang sementado yung flooring. Ito yung mas improved version ng Pasay branch nila. Pati yung cashier ay automated na rin. Hindi ako fan ni Diwata dahil sa totoo lang ay hindi ko rin gusto yung mataray na ugali ni Diwata. Pero para sa mga tao nagsasabi na sarado na ang Quezon City branch nila ay mali naman iyon dahil hindi naman iyon totoo. Ang pagkakalat ng kasinungalingan ay hindi naman magdudulot sa atin ng kaginhawaan. Mapupuno lamang ang puso natin ng puot at galit na hindi rin makakabuti sa ating buhay. Mas maganda na hanapin na lang natin ang saya, hindi man sa taong iniidolo natin katulad ni Diwata, kundi sa mga taong tanggap tayo sa kung anong estado meron tayo sa buhay. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.